Nasa breakup ka, pero hindi mo alam kung paano mo susolusyonan yung problema mo. Dahil siguro, kakacheck natin o nababalitaan natin na araw-araw ay puro negative ang bumabagsak sa'yo. Maaring nababalitaan mo na siya nga po ay may kausap na, maaring naa-update ka na siya nga po ay parang sobrang saya sa mga oras na kayo nga po ay nagdurugo, lumuluha at nahihirapan. Ito po ay very normal. Alam natin na napaka-devastating ng breakup. Matagal ko na pong effectively pinag-aaralan yan at isinishare yan sa mga vlogs natin. Napakarami nating video regarding relationship. Marahil dahil gusto ko pong makatulong sa karamihan, kapatid, kaya ko naisipang gawin at i-share ang video ito, mga utol, dahil ito po halos yung araw-araw nating nai-encounter o nakakadaupang palad sa mga clients natin. Marami din po kasing nagtatanong, mga utol, kung may pag-asa pa ba or wala na. Katulad na sinabi ko parate, ang ex mo, halimbawa kung siya po ay naging dumper or even siya nga po ay naging dumpy, ay papasok nga po doon sa tinatawag na non-approval stage. Ito yung panahon, mga utol, na kung saan ipaparamdam niya talaga sa'yo na siya po ay hindi apektado, siya po ay malakas, siya po ay decided sa kanyang naging desisyon. Papasukan pa po ng tinatawag na method acting kung saan iaarte po niya, mga utol, yung dapat mong napanalangin or hinahangad mo na pwedeng mangyari sa kanya, na siya po ay maging malungkot, siya po ay maging apektado. Of course, with the process of method acting, mga kapatid, hindi po niya ipaparamdam yun. At ang ipaparamdam niya sa'yo ay yung opposite. Napakasakit nitong makita, napakasakit nitong maranasan, at napakasakit na maramdaman nito, kapatid. Pero kung nasa ganitong situation ka, eksakto ang videong ito sa iyo ngayon, mga utol, dahil today ay ipapaliwanag natin kung dapat i-pursue mo pa rin ang ex mo at dapat magtiyaga ka pa rin, dapat mag-sacrifice at mag-effort pa rin, mga utol, kung gusto mo siyang bumalik sa'yo. Dahil challenges or emotional struggles ay normal sa isang relationship, even sa'yo o sa kanya, mga utol, lalo na kung halimbawa kayo po ay nagkaroon ng legit na relasyon, alam natin na ito po ay talagang simultaneously ma-experience po natin araw-araw. Oras-oras, magiging mahirap sa mga linggo or buwan na daraan ay talagang parang mawawalan ka ng pag-asa. Pero kung magiging knowledgeable lang tayo, mga utol, psychologically ay maiintindihan natin na ito po ay normal. Lalo na nga po kung halimbawang may attachment at may feelings pa rin ang ex mo sa'yo. Kasi nga po parati ko sinasabi na kung wala ng care yan, mga utol, tatawanan ka na lang yan at wala na yan pakialam. Pero kung halimbawang ito po ay na-experience natin na siya nga po for example ay nangaaway, siya nga po ay bumabato na mga negatibo sa iyo na hanggang ngayon, mga utol, ay talagang pinahihirapan at parang pinaparusahan ka ng ex mo. Ito ay tinatawag nga lang po nating stage 3 or stage 4 during the breakup. Kasi parati ko nga sinasabi na kung kayo po ay nasa breakup situation, huwag nating abangan ang ex natin na dumating kagad doon sa realization. Kasi ito po ay hindi mangyayari mga utol hanggat hindi po niya na-experience yung mga stage 1 or even stage 2 or even yung pinakamalupit nga pong stage 3 or stage 4 mga utol, kung saan marami po talaga ang sumusuko sa panahon na to. Stage 1, pag-usapan natin para maging malinaw utol. Alam natin na ito po yung stage of relief, kung saan ma-experience ng ex mo yung parang, uy, wala na yung makulit, wala na yung nami-pressure sa akin, kung saan talagang yayakapin niya mga utol at talagang dadamahin niya yung freedom na kanya pong na-experience. Masakit ito dahil ito yung mga panahon na makikita mo siyang nagboboracay, nagtatagaytay, nagbabagyo, nag-out of town, nagbabakasyon, nagsha-shopping, nagsasaya. Napakasakit tignan nito mga utol. Kung halimbawa kayo nga po ay kasalukuyang nagdurugo ang puso, nahihirapan, tapos makikita mo pa na ganon, sobrang sakit sa mata. Pero tandaan po natin, kung knowledgeable tayo mga utol, parte lang po ito ng tinatawag nga na breakup stages mga utol na psychologically, hindi po pwedeng makarating sa realization ng ex mo hanggat hindi po niya na-experience ang relief stage. Marami pa siyang dadaanan. Pero I would say siguro on the third or fourth mga utol, ito yung pinakamalupit kung saan hahagupit sa atin yung desperation. Kasi po mga utol, ito po yung tinatawag na parang power struggle, kung saan magkakaroon ng comparison, kung saan iisipin ng ex mo na awayin ka na lang ng awayin, o saktan ka na lang ng saktan, o sirain na nga lang po niya ng sirain yung relationship in order for them to justify the breakup. Kasi nga po kung smooth sailing at nakikita nga po niya na kayo nga po ay okay na, nababahala siya dun mga utol. Siya po ay nasasaktan o siya po ay naapektuhan. Kaya sa isang dumper katulad po ng ex natin, mas mamarapatin po niyang makita na kayo nga po ay nag-aaway, nagkakaroon ng sigalot at negative in order for them nga po na makonclude or ma-justify that breaking up with you is much better. Kaya para po sa akin mga utol, ito po ay dapat nating lagpasan. Kung gusto mong bumalik ang ex mo mga utol, ito po ay dapat po nating i-manage in a positive way. Kasi kung halimbawang kayo nga po ay maaapektuhan or lalabas yung natural mo katulad ng papatol sa kanya or tuluyan nga rin po makikipagwasakan sa iyong ex mga kapatid, natural na ma-justify niya na iwanan ka na lang. Kaya nga madalas pagka halimbawang kayo po ay nasa breakup, mga unang stage okay pa yan eh. Pero pagkatapos ng mga ilang weeks or ilang months, wasak na. Ayaw ka na niyang kausapin. Papaano? Nakaipon o nakagather na nga po siya ng justification. Kasi nga po dahil nga po sa mga maling approach or rebuttal po natin. Kung gusto mong bumalik ang ex mo sa'yo, ito po ay dapat nating maintindihan na normal lang. Hindi tayo dapat pumatol dito, hindi tayo dapat magpadala or even matakot kung ito po ay mangyayari. Signs lang ito mga utol na ang ex mo ay nagkakaroon nga po ng emotional struggle or power play. Importanteng ikaw ang gumamit ng tinatawag na method acting sa mga panahon na to. Dahil pagka ito po ay nakita niyang kahinaan natin, mararamdaman po niya mga utol na tayo po ay hindi po deserving. Walang value or less valuable mga utol, at isa pa, Magiging boost po niya ito para lalong tumaas yung kanyang ego. Kaya nga po sinasabi ko parati sa mga coaching session ko, kung gusto mong bumalik ang ex mo sa'yo, kailangan mga utol maging weak siya. Huwag natin siyang palakasin. Huwag natin siyang bigyan ng mga emotional strength or stability mga utol dahil mahihirapan po tayong gawin yung kanyang pagbalik or iparamdam sa kanya yung realization kung halimbawang binubusog po natin siya sa pagmamahal, care, validation nga po ng nararamdaman natin. Kaya nga po tinuturo ko pag ito po ay nangyayari, power struggle mga kapatid, kailangan iparamdam mo sa ex mo na kayo nga po ay may power din. Kayo ay very much okay, stable mga utol, emotionally stable sa mga oras na to at huwag po tayong papatol. Based on research, ito po ay tumatagal lang naman po ng mga 2 weeks. Pagkatapos po ng mga around 10 or 14 days na yan mga utol, kakalma din ang ex mo dahil mararamdaman nga po niya na wala na pong power o wala na nga po siyang pinangahawakan. Basic na basic eh. Kunyari nagwawala yung isang tao, inaaway ka, sinisiraan ka, sabihin na natin dinudurog ka during the relationship breakup mga utol. Tapos kayo patol ng patol ng patol ng patol. Natural, hindi tayo makaka-move on. Ang mangyayari po is lalong maiipit po tayo sa problema ng breakup. Gusto niya yon mga utol dahil mas lalo po niyang nadja-justify yung hiwalayan ninyong dalawa. Ganun lang po kasimple. Pero kung halimbawa nga po kayo nga po ay tumalikod at ipinaramdam sa kanya na okay ka lang, doon niya mararamdaman na wala na nga po siyang kaaway. Doon niya mararamdaman na wala na nga po siyang ka-power struggle. Ano po ang mangyayari pagka nangyari yun mga utol? Psychologically, bababa po yung kanyang ego. Kasi nga po mararamdaman niya na wala naman nang interested dun sa pinangahawakan niya. I would say sa part na to is yung relationship. Kasi nga po mostly ang mga dumper, ang pakiramdam nila, sila ang may control. Sila ang may hawak ng relationship. Tayo naman, nagmamakaawa, humahabol at nagsusumamo na ibigay mo na sa akin yung control mo. Pag ito po ay ginagawa natin mga utol, lalo po siyang lumalakas. Katulad na sinabi ko kanina, dapat po ang ex mo ay weak para maibalik mo mga utol. Kaya ang lesson or ang tinuturo natin sa video ito mga utol, huwag tayong maaapektuhan pagka dumating tong stage 3, stage 4 na to kung saan mararamdaman ng ex mo yung power play mga kapatid. Itong struggles na to mga utol ay kailangan po nating malagpasan. Huwag po tayong papatol dito dahil napakalaki ng opportunity or chance na pag ito po ay lumipas na mga 10 days, 14 days, or sometimes even more than a month mga utol, babagsak po ang ego ng ex mo. At pagka bumagsak ang ego ng ex mo, doon siya magkakaroon ng real understanding, doon siya magkakaroon ng sincere understanding at marirealize din po niya yung kanyang mga pagkakamali. Ito nga po yung pinakahihintay po natin na realization ng ex mo mga utol. Marami po ang nakaka-experience niyan, even sa mga nagpapacoach po sa akin at sa mga nakakaalam po ng ganitong proseso. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo. Suportahan po natin at siyempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.